Bisitahon ta ang ato mga tanom diri guys. Dito sa pungtod ay maraming nakatanim. Merong mais, papaya, pinya, bell pepper, at merong limonsito. Ayan. At syempre merong lapinig. Oh guys, may lapinig. Ganito, oh, di ba? Silang tagabantay. Aroy, kasakit ra ba sa mamanga. At syempre merong malunggay. My favorite gulay. Uh, syempre merong malinaw, no? Helbas, luya. Diba ang dami? Tsaka namunga na yung ano guys. At sa yung bell pepper ko namunga na. Ayan oh. <laughs> Ay, makabagot na ini mga guys. At syempre merong tanglad yan guys. Oh, diba? Tanglad. At dito sa may baha guys, may mga tanim din ako dyan nakasako. Sinako ko sila guys dahil binaha nga. Tignan natin yung mga tanim ko sa sako. Uy, yung aking sitaw, nag-iisang sitaw na lang to guys dahil nga binaha siya dito. Ayan oh. Oh, di ba? Mayroong mga bagong bunga, mga hinog na rin yung iba. Di ba? Itatanim na lang yan ulit. Oh, mga hinog. Ito yung malahiganti kong sitaw. So dito mga langga, ayan. Oh, di ba? Tumubo na sila guys. So dito nag-separate ako ng sibuyas. Siyempre, dadaan tayo sa baha. Oh, di ba? Tumubo na sila. Dadaan tayo sa baha. Oh, ayan, namunga na sila guys. Ay, namunga, nanubo pala. Tumubo na sila. Ayan. Mga malulusog sila guys dahil meron tong fertilizer tayo ng kalabaw. Ayan, di ba? So, dito tayo sa iba. O, ayan, di ba? Malulusog lang sila guys. Mm. Manglulusog nila, pareho. So, dito naman, pichay naman to guys. Meron din sila mga fertilizer. Eh, tatlong sako to, ayan. At syempre, dito guys, andito yung ampalaya ko guys. Ayan, puro usog yung aking ampalaya. O, diba? Gagapang na sila. O, lagi ko silang binibisita kasi, ayan, nakakatuwa na guys kasi malalaki na sila. Gumagapang na to. Ayan, no, kumakapit na nga. Ang aking kamatis, malalaki na rin. Ayan. Malapit na rin. O, doon din guys, mga sitaw yan. O, diba? Kamatis pa rin doon. Ito kamatis pa rin, oh. Lalaki. At syempre, yung aking patola, ayan. Ang patola ko ay namunga na rin. Ay, na, tumubo na rin. Ayan, tumubo na. Mm. Di ba, purya usog sila guys. Purya usog. Ayan, mamunga kayo ng marami para makabenta tayo. Ayan, meron akong limang sako. One, two, three, four, five. O, meron akong limang sakong ampalaya. Lima, limang sinako ko na ampalaya na tag. Ayan. Dito ang nakalagay tatlong, pu-, uh, tatlong puno. Dito naman eh, ayan, mas marami-rami dito. One, two, three, four, five, anim na puno. Di ba, malapit na rin sila.
Aray. Yung mais lumalaban. Ayan, oh. Nabaha na pero andyan pa rin. Hmm, di ba? Pure usog. Sana mamunga kayo ng marami at makabenta ng marami. Ayan, sabi nga guys, kung may tinanim, may aanihin. So, ayan, tiyaga-tsaka at sipag lang talaga. So, yun lang guys.